Bongga, oh, sariwa. Lutong, oh. Ang pechay ni Bess. Ang pechay ni Bess. Bango. Tanglad din. Sariwang-sariwa ang pechay na lulutuin natin because dito yan kinuha sa tanim ng tatay. Sarap nito. Bongga, oh, sariwa. Galing lang sa bakuran. Ito. Sarap magluto. Mahilig ako magluto pag malaki yung ginagalawan ko. Hindi ako mahilig magluto pag maliit yung espasyo. Ganon. Marami kasi akong galaw pag nagluluto. So, malaki. Tulad nito, sa malaking kusina, di ba? May mga gulay pa ako sa paligid. Ang sarap-sarap magluto. Tapos yung pagluluto mo pa yung pinakamamahal mo sa buhay, yung anak mo. Sarap. Pechay, madaling maluto. Ang pechay ni Bess. Ang pechay ni Bess. Malutong. Hindi maangot. Bagong pitas. Hindi babad. Ang pechay ni Bess. Yan, isang kulo lang. Luto na yan kasi luto na yung pinakaginiling niya. Importante, lutong-luto yung karne. Sasabay ko na rin lagain yung lulutuin kong pork binagoongan naman para sa lunch namin. Sabay-sabay na natin para marami tayong magawa. Palalabutin ko yung karne ng pork binagoongan para mamaya may perito na lang.
So, ngayon naman, magluluto ako ng pork binagoongan. Yan. Yan yung mga kaya lang natin lutuin. Pero, nagka-crave lang ako dito kasi nakita ko yung talong na tanim ng tatay. So, kukuha tayo ng talong doon na isasama natin sa pork binagoongan. Pagkatapos, yung request naman ni B, ni Joe's, ay kinamatisang manok tsaka buto-buto. Yun naman ang request niya sa akin na niluluto ko sa kanya na medyo may konting sabaw para may mahigop daw siya. So, lahat ng yan, bantayan nyo lang dito, magtakam kayo dyan. Sarap magluto sa bakuran, lalo pagka ganito yung paligid mo, diba? Maliwalas at masarap magluto. Pakitikim na kayo mga bes. So, sa pagluluto ng pork binagoongan, sariling version ko po ito ha. Kukuha tayo sa tanim ng tatay ulit. Yan. Tagal ng buhay, di ba? Parang 1 month na ako nakakuha bago nung dali natin kay Miss O. Hello, best. Marami na to. Pwede na to. Yeah. Yeah. Let's go. Nasusunog na niluluto ko. <laughs> Pagkasangkot siya, syempre hindi na natin sasamahan pa ng arte kasi yung iba sineset aside pa. Ako dyan na lang. Ang pagsaset aside ko dyan na lang sa side. Yan. Perfect. Mas maraming bawang, mas masarap. Mas maraming sibuyas, mas masarap ang binagoongan. Hoy, Magic Sarap ha. Ginagamit kita palagi. Baka naman. Magic Sarap. Para mas sumarap. Ayan. Alamang cheese. Alamang kailangan hugasan nyo sa tubig ha. Yeah. Kulo, sunod na natin yung kamatis. Perfect. Wala pang bunga yung siling maanghang namin na kulay pula. So, ito kasi nilalagay din naman talaga ito sa binagoongan. Siling green. Sarap, no? Sarap nito sa paksiw. Sa panakbet. Ako, sarap. O, di ba? Menos gastos kapag kami mga tanim ka sa bakuran. Una natin yung kamatis.
Tapos yung talong pipirito ko pa lang. O ayan na, Regasco. Tunay naman talagang kayo ang aking ginagamit. Naubusan na ako ng stock kaya kumuha na naman ako ng Regasco. Oh. Regasco, baka naman. Dinamay na rin natin ang kinamatisang buto-buto tsaka manok. Madali lang naman po ito. Bawang, sibuyas, luya, kamatis. Tapos pangpalasa, yun lang siya. Ganun siya kasimple. Kain tayo maya-maya mga best. Kukuha ko ng tanglad at lalagyan natin ng tanglad yung kinamatisan para mas masarap. Tanglad! Lemongrass. So actually, ginagawa ko rin ito sa pag maaga. Bukas na ako gagawa ng tanglad tea. Bango. Tanglad tea! Anti-anti, tanglad kayo dyan. Lagyan natin sa kinamatisang buto-buto at manok ni Bikoy na request niya. At pork, lagyan na rin natin ng pechay kasi gusto rin ni Bikoy. May pechay, sariwa. Diba? Ang sarap lang na may sariling aanin. Ang pechay. Kinamatisan natin. Sarap naman ito. Walang kasira-sira o walang kabutas-butas. Pasensya na po. Ganyan lang tayo kasimple. Isang kulo na lang, pwede na siya. At maya-maya konting kain. Pwede nang kumain.
Eh, meron namang kwan dyan eh. Kung minsan eh, naaano pati ako pagka nabusog na, nakilig na, ako na siguro, nag-digest siguro ang katawan natin, gano'n.
Oo. Kain na.